Usapan nga natin yan at ating uh, makakasama ngayong araw na ito, ngayong umagang ito, Attorney Rino Abad, Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Attorney Rino, kamusta ka na? Si Orly Trinidad ito. Good morning.
Ah, good good morning, Sir Orly, ah, sa inyong programa at sa ating mga kababayan po.
Mm. Maraming salamat ha, sa, pag sa pagsagot sa aming tawag dahil mukhang yung pinoject nung uh, nakaraang Biyernes na four, uh, fourth day pa lang, uh, hindi pa yun yung fifth and last day ng trading sa world market, merong parang, tama ba, fifty to seventy sa gas, almost one peso sa diesel and almost sixty centavos sa kerosene. Kaya alam parang lumalabas, mukhang lampas-lampas piso raw ito pagdating nung last day. Ano nangyari, uh, attorney, nung last day ng trading?
Ah, well, ah, ultimately, Sir Orly, no, ah, ang estimate na yan ay ah, mai-estimate lang ng Department of Energy. Pero ultimately, Sir Orly, ang ang adjustment na yan ng mga oil company sa Monday, eh, dapat sa range lang na yan, ah, hindi ho lalagpas kasi um, ay, uh, yan ho ang estimate namin eh. So may mga factor sigurong kakaiba. Ang, ang wala na lang ho dyan sa estimate ay yung impact nung biofuel, for example.
Mm-mm.
Ah, so, um,
So ibig sabihin na, uh, Attorney Rino, yung uh, ating uh, ibinalita nung Friday, tama ba sinabi kong figure, fifty to seventy centavos sa gas? Uh,
ah, well, ang, ang ating estimate nga is tama, ang, ang gasolina, ah, ang, ang gasolina, Sir Orly, eh, dapat hindi nga lalagpas yan ng ah, twenty to thirty centavo.
ah, twenty to thirty, hindi fifty to seventy.
So hindi, oo, hindi ho, hindi ho fifty.
Okay.
Ang, ang sa, sa diesel and kerosene, yun yung nasa fifty to sixty centavo.
Ang diesel. Mm, yung yung uh, kerosene, ganun din.
At sa, oh, ganon din ho sa kerosene.
Mm-mm.
Sa gasoline dapat nasa twenty to thirty centavo lang.
Ayun, okay. Hindi ho yung uh, narinig ko kasi kahapon, eh, parang humataw pa ng uh, almost one peso. Eh, may sabi ko, may, may, masyado nang malupit ito. May, mahirap ito para sa mga uh, diesel user, na lalo na yung mga mga pampasaherong sasakyan.
Oo.
Um, ma- matindi pa rin ba ang epekto, ang impluwensya nitong gulo sa Ukraine, Russia, pati yung, yung galaw ng uh, uh, sistema ng pagbubuwis sa Amerika na hanggang ngayon eh, talagang uh, iniindayan o nagre-react ang world market, uh, Attorney Rino?
Ah, uh, Sir Orly, hindi ho ito ngayon. Wala ho kaming nababasang mga major impact ng mga events, ano. Ah, dahil nga, ah, itong effect nito pag ganito kaliit ang adjustment ay nag wala ho.
So walang influence ito?
Ang nangyari nga ho na adjustment ngayon ay dala lang ng around one, ah, one U S dollar per barrel lang na movement nung nung Dubai crude ang ang nakikita nating adjustment.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, so ang tingin ko dal- talaga dito, this is really just uh, a normal volatility ng price ah, sa international market. Wala ho talagang major factor na ah, kasi ang nasasabi lang ho ng mga report na mayroong ah, konting ah, sentiment effect dun sa ah, drone attack na nangyari ngayon, ah, Ukraine ah, against Russia. Ah, gumanti naman yung ah, ang Russia gumanti naman at ah, ah, ang Ukraine gumanti naman sa Russia.
Gumanti Ukraine, oh.
Oh, may tinamaan daw na refinery pero ah, ano eh, wala yan talaga sa global market. Parang hindi talaga yan dapat, ah, hindi gaya ng OPEC.
Actually, dalawang tension ito, yung Israel. Um, may mga paggalaw din.
Ah, oo. Eh, eh, wala na ho yan eh.
Um, ang, uh,
Ah, ang mga nangyayaring conflict sa kanila, hindi na ho yan, hindi bago. So parang hindi ko makita yung connection na biglaan magkakaapekto dun sa oil supply. Wala naman hong, wala na ho yan eh. Ta- nangyari na at nangyari na yan for the longest time, no? So ang ang isa lang, may tariff daw na threat ah, ang U S ah, sa India kung hindi ho siya titigil sa sa pag pag-i-import ng oil galing na Russia, pero threat pa lang ho yan eh. So ang ang pinaka-major lang, ah yung meron daw mangya ah, itong pag-i-end ng driving, yung summer driving season sa U S.
mm,
Ah, kasi ah, pa- papasok na ho tayo sa ber months, ah, mag pa, ah, including ah, the European countries, yung mga northern hemisphere countries, no.
mm.
So malaki-laki ho talaga yan na yan yan ako maniniwala ko may impact talaga yan.
May, may ganun pala sila, no? Uh, may mga season-season, magmamaneho lang, may summer, may winter.
Opo.
<laughs> Sa bagay, del- delikado naman kasi pag yung medyo ma- ma- makapal ang snow.
Oo, yan yan, yan. Oo.
Alam naman natin gaano kahirap yon. Pero uh, pag ganun pala, iintahin pa rin, ano?
Oo. Oo, pero itong itong mga ganyan, ah, Sir Orly, parang hindi mo makita doon sa nangyaring adjustment dahil ika nga, ang nakita ho lang natin, eh, one U S dollar per barrel lang ho ang naging movement.
Uh, so yun, yun lang talaga ang pinaka uh, major uh, reason kung bakit meron tayong pagtaas, yung uh, peso, yung forex.
Mm-hmm. Ah, ang ang tingin ho natin, ang tingin ho talaga natin, ang ang forex natin, ang nangyari lang ho na adjustment, eh, lumiit pa nga pero halos hindi mo mahalata kasi point zero nine ho yung naging average ng two weeks, no?
Mm-mm.
Previous two weeks.
Mm-mm.
Parang wala wala ho talagang galaw yung ah, ang ang forex, ang average ng two weeks two ng dalawang week na nakaraan ay fifty-seven point zero two versus fifty-seven point eleven. Parang wala ho talaga eh. So di, ito ang kaya matagal kong si- ah, sa mga nakaraan na interview sinabi ko, talagang normal ano lang to, volatility lang ng price.
Alright.
Oh.
Um, ang kaya ko natanong yan dahil Berna, um, alam natin pag ganitong mga panahon, medyo mas lalong hindi stable ang uh, presyohan, lalo na ang, uh, ang gas.
Ah, well, sa L P G ho tayo dyan, may inaasahan na talagang oo, ma-, may, may epekto talaga sa L P G pag pumapasok ang ber months.
L- L P G may pagtaas. Mm-mm. Mm-mm.
Pero sa liquid fuel, wala ho akong naobserbahan. So sa mga nakaraang mga taon, hindi ho factor talaga yung ano, yung, ah, ang epekto nga eh nag-i-end pa nga yung driving, yung summer driving season ng Northern Hemisphere countries.
Mm. Mm-mm.
Kung iisipin mo, ah, humihina pa nga ang demand ng, ah, nasa oil, pero wala ho talagang seasonality ang liquid.
Mm. Yun lang, malamang sa ating mga nakikinig, eh, nagre-react, eh gano'n naman pala eh.
Oo.
Bakit parang taas pa rin ang taas sa mga oil companies?
Well, oo.
Uh, eh, wala ho talaga tayong saklaw dito dahil yung world market po ang nagbabanggit kung may pagtaas at may pagbaba.
Oh, mm.
Ang M O P S naman ang siyang tutukoy kung magkano po ang adjustment na yan, either increase o rollback. Susunod na talaga tayo kasi nag- nag-i-import tayo ng produkto nila.
Ah, well, ang, ang isa ho yan, ah, na fact, na talagang major factor pag, ah, nag-import tayo, ah, walang control ang price dun sa kinukunan natin.
Sa presyo. Oh. Kasi kung ayaw mo, huwag kang bumili.
Pero, mm.
Ganun sila eh. Kung ayaw niyang bumili dito sa Middle East, ayaw ng mga mga Dubai, mga mga Dubai, ay bumili, okay lang, doon kayo bumili sa ano, sa uh, intermediaries ng Amerika.
Oh.
Yun.
Yeah, ah, well, ang, ang maganda lang, Sir Orly, ngayon, ah, dahil sa nangyari nga, napaka-stable ho ngayon yung movement. Ah, na, kaya itong Dubai crude um-increase nga, pero one U S dollar per barrel lang ho. So talagang hindi ho ito ngayon, ah, ah, nagko-cause talaga ng maaasahan natin na biglang papalo ng, ah, one to three pesos yung per liter. Wala ho tayong inaasahan so far, ah, na mangyaring ganyang event, ah, oh, next week, no.
Oh. Okay.
So, so ano ho yan, ah, very, ah, specific lang ho yan sa normal lang na epekto ng volatility ng price.
Alright. Mm-mm. Okay. Attorney Rino, last question. May, may binanggit ka na about L P G na pag ito mga pa tumataas, ano yung expect natin? Tama-tama, bukas September one, uh, nagsisimula ang adjustment ng L P G every uh, end of the month.
Well, may Well, ang inaasahan ho natin na uh, pagpasok ho ng ber months kasi diyan na ho, ah, talagang umi-increase ang ating price. Pero remember na from, from April down to, ah, August, eh, bumababa naman ho ang price. Yun naman ho ang seasonality talaga na effect nung, ah, nung heating requirement.
Mm-mm. Oho.
Oo. Pero, ah, mm.
May, may estimate tayo, Attorney Rino, sa maaring uh, adjustment by tomorrow?
Ah, well, ah, kukunin pa ho natin today ang, ang final estimate, ano.
Mm, okay. Mm.
Pero ma-, ma-, malaki ho ang chance na may increase ho tayo sa ano.
Oh.
I hope, I hope dito sa lumabas talaga sa sa estimate ay pa- pababa pa sana, ah, sana ma-extend hanggang September, pero alam na ho natin na bare months na ho yan at ah, inaasahan na ho natin yung malaking chance na may increase.
Ayun, okay. Well, at least meron kaming, uh, meron kaming reason para tawagin ka uli. Namimiss ka namin eh.
Ah, okay, sige ho. Oo, Sir, <laughs> Sir Orly.
<laughs> Da, pero uh, butit binanggit nyo, expect na ho ng increase ng L P G. Ang pinag-uusapan na lang ngayon, tama ho ba, Attorney Rino, ay kung magkano. At yan ay malalaman natin maya-maya mula sa'yo.
Ah, apa. Apa, sige ho, Sir Orly.
Sige, Attorney. Okay, thank you. Thank you po si Attorney Rino Abad, uh, Director ng Oil Industry Management Bureau. Inyo po napakinggan. I-flash ko na ba? Ay wag.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.